Opo. What's up sa inyo mga tropa? Nandito tayo ngayon sa barangay... Anong barangay ito, pre? Umpukan. Ayan. Pa-spray po tayo ng insecticide para po sa mga leafminer o gapang. Pero po, ang ginamit po natin ay Dashin. Na makikita nyo. Yan, bata pa po yan. Halos week pa lang po yan. Yan, tinatamaan na po ng gapang. So, napakalaking problema po niyan. Ayan po, oh.
Yan, meron siyang
So, ginamitan po natin ng Dashin. Ayan po. Aka, actual po na ini-spray po natin sa ngayon. Ayan. Sama po natin yung ating manager. Ayan. Si Sir, ano.
Sir Arnel. Sir Arnel. <laughs>
<laughs> Ayan po. Magpa, ayan po. Abangan na lang po natin yung resulta na ito.
Oo. Balikan nyo ilang araw.
Ah, mga ilang araw lang po.
Ay, tigagabihan nga pala si
Four days lang yan.
Hmm. Saka po ang kainaman po ng Dashin, ah, bukod po dun sa gapang, sir, sa ano po yan, sir, sa mga lumilipad.
Mm.
Nakukuha po niyan.
Hindi nga, nabasa ko nga rin sa binigay mo sa akin.
Oo, sir. Pati sir yung nagdadala sir ng ano, ng mismong gapang, kuha niya. Saka yung da, yung sitaw ni sir ba, parang ibig mangulot. Kung mapapansin nyo. Sa may tulong yung Dashin dyan para mas mapaunat. Ganda ng ano dito.
Ayos pre, kaya-kaya mo ano.